Hello mga Tropa Pips! This is your Basudenyang Wind. And together, let's have fun! Hello, hello mga Tropa Pips! Samahan nyo nga pala po kami kasi maggagawa kaming banana split.
Sabi
Kung nga pala kay Daddy ay may tira pa kaming mallows at banana. Tira nga pala po namin yan ni Mami nung naggawa po kami kagabi nung s'mores. Sabi ko nga pala kay Daddy kung pwede pa kami magawang banana split kasi nagkre-cravings na naman ang Basudenyang Wind nyo.
Sabi Tinanong
Tinanong nga pala kami ni Daddy kung meron pa kaming natirang ice cream.
ay nakam
Nakaswerte pa naman, meron pa palang tira dun sa ref.
o
Okay na to mga Tropa Pips kaysa magbili na tayong panibago. Alam niyo ako mga Tropa Pips, tipid-tipid muna.
alam
Ang ibig sabihin ko nga pala mga Tropa Pips ay kilala niyo naman ako.
ang mat
Tipid. Alam ko kasi mga Tropa Pips, mahirap kumita ng pera ngayon.
na mahirap
Yan nga ang binili namin forty pesos yan mga Tropa Pips.
yan sang
Ang mahal!
tat
Tatlong peraso, forty pesos. Aba naman! Kaya ayan mga Tropa Pips, dalawang pirasong natirang banana gamitin na namin.
kaya yung dalawang gagamit pagkalagay
Pagkalagay nga pala ng ice cream sa gitna, ay ilalagay naman natin yung saging sa gilid. Pagkatapos, mag-design na tayo mga Tropa Pips. Nilagay na nga pala namin dyan ni Daddy yung mga mallows. Habang ginagawa nga pala namin yan ni Daddy ay gusto ko na agad kainin.
has
Uy, Basudenyang Wind, lalagyan pa yan ng chocolate syrup.
uy pagkat
Tapos nun mga Tropa Pips, meron na tayong banana split.
nakita
Kita ko lang nga pala to mga Tropa Pips sa YouTube. Kaya ngayon ko pa lang to matitikman.
kaya yummy yummy
Kita nyo naman mga Tropa Pips, I'm so excited! This is the moment of truth! Tara, tikman na natin! Mmm, ang sarap! Masarap pala mga Tropa Pips yung ice cream na may banana chocolate. Saka yung mallows, it melts in the mouth.
kaya
Kaya mga Tropa Pips, try nyo na din! Sa sobrang sarap mga Tropa Pips, muntik ko pa maubos. Muntik ko pa hindi matirhan si Mama Loves.
mus at
Saka po si Auntie Lloyd. Buti mga Tropa Pips, meron ako dyan natirang unti.
bud
Abay Mama Loves, kain ka na dyan. Nung pinatikim ko nga pala kay Mama Loves yung banana split ay okay na okay daw sa kanya.
Nung basta
Basta mga Tropa Pips, sweets, kaya namin yan ubusin. Uy, Basudenyang Wind, maghinay-hinay ka lang dyan. Yung malalamunan mo, baka magmaga na naman, lagot ka kay mami mo.
baka
Kaya mga Tropa Pips, wag niyo po ako susumbong ha.
kaya kaya abangan
Hanggang dito na lang po. Abangan niyo pa po ang more fun and more adventure videos. Kaya po yun lang.
ko.
Maraming salamat and stay tuned to my next vlog. Mwah! God bless!